Sana ang ating mga awitin, no, ay magiging katanggap-tanggap sa ating mga kamembruhan at sana ito ay magiging uh, uh, batayan uh, sa kanilang uh, patuloy na pakikibaka at pakikipagkaisa, uh, no, sa pagsulong ng prinsipyo, panindigan at pananampalataya ng I F I. Oh, uh, kaya nga uh, ako ay natutuwa dahil marami sa ating mga kaparian ngayon, uh, hindi lang tayo na ngayong nan- nandito, uh, meron na rin na na-encourage na gumawa ng mga awitin. Uh, uh, ganun din ang ating mga laiko, no? Uh, uh, sa ating mga sektor, uh, uh, W O P I C, laymen and youth ay na-encourage na rin na gumawa ng mga awitin na mayroong mga mensahe na nakabatay sa ating paninindigan, kasaysayan at uh, prinsipyo ng Iglesia Filipina Independiente. Kaya uh, ako po ay patuloy pa rin na uh, magbahagi ng ating talento at kakayahan sa musika at uh, para nang sa ganun ay lalo pa nating maipahayag ang kagustuhan ng ating Panginoon, ang palayain ang mga inaapi, ang mga oppressed, ay mga bilanggo, no, mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng uh, pinagkaitan ng kanilang karapatan na magbahagi ng kanilang mga opinyon, ng kanilang mga uh, ideya, no? Uh, gaya nga ng ating banal nga mga pagbasa.